Yan mga ka-Onyx, no? Papunta na. Uy! Kita nyo yung mga ka-Onyx, oh. Wow! Kita nyo, ang dami talaga rito, no? Hindi lang seafoods, no? Pati ang mga ibon. Grabe. So tayo ngayon ay papunta dun, ano? Sa pwede pang pagkunan ng mga iba't ibang klaseng seafoods, no? Mga shells, mga ka-Onyx. Wow! Talagang grabe, no? Grabe. Nag-enjoy talaga tayo rito, no? Sa ating mga activities dito. So sana minsan makabalik ulit tayo pag may oras pa, no, mga ka-Onyx. So mangunguha ulit dito si Tatay Siton, ano? So patay na alaman niya, tay. Okay. Ano yan?
Ang bilog, eh, hindi makukuha.
Ah, okay. So may nakita si tatay, no? May malaking tamilok dyan, ano? Kaya lang hindi natin pwedeng kunin.
Hindi matataga, dapat ay malaki.
Oo.
Kaya,
Yan mga ka-Onyx, no? Yung mga shells na kinukuha ni Kuya, no? Singit-singit lang. Try natin kumuha din. Mahirap pala, mga <laughs> matinik pala ito mga ka-Onyx, hindi basta-basta.
hirap ang tinig. Tama.
Ito, ito tayo. Sa lito, no? Nakakuha tayo mga ka-Onyx, pero mahirap daw, no? Sinubukan ko eh. Kaya gumagamit pa ng gulok kung minsan, ano, para makuha yung mga shells. Gaya ng ginagawa ni tatay, ayun, no? So kung kakamayin lang, medyo mahirap siya, no? Try natin dito sa tabi na. Eh! Meron pa. <laughs> Meron, ayun. May alimango. Mga talaba mga ka-Onyx, no? Ito raw po yung pinakamalalim na lugar, ano?
Tama ng agos.
Ito dito banda, no? Pagka may agos, yan.
Yan malalakang pagi.
So, malalaking pagi.
Nakakahuli sa daan.
So, may mga malalaking pagi raw dito mga ka-Onyx, no?
Kilo, isa.
Yan. Ilang kilo po?
one hundred. Daan kilo.
Ah, isang daang kilo. Ang isang pagi.
Piraso. Isang pagi.
Isang piraso na nahuhuli pagi, isang daang kilo. Ibig sabihin, sobrang laki nun, mga ka-Onyx, no? So, grabe no. Grabe itong uh, ilog na to, no? Kasi dyan lang yung banda yung dagat, ano? Pagka tumaas yun. Ah, dito pala yung dagat, no? Pag tumaas yun, no? Nakakapasok dito yung mga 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 isda, no? Mga pagi mula doon sa dagat. Grabe. So andito na tayo mga ka-Onyx, may mga bata rin na nangunguha rito, naliligo, ayan, oh. Yan.
Yan, may mga bakawan din dito, ano. Yan.
Mama.
So, ayan, oh. Kita nyo yun, ano? Ang daming, oh, isang, ang daming talaba, mga ka-onyx, oh. Kita nyo yan, oh. Fresh na fresh. Talaga naman, ano? Kita nyo yan, ganito kayaman dito, no? Sa Baruyan River. Wow. Puno-puno ng talaba. Kita nyo yan.
Balot.
Balot na balot ng talaba. O, ayan, oh.
Kaya maganda, matataba ngayon.
Oh.
Napayat din niya, para pala.
Oo. Tsaka mataba siya ngayon, mga ka-onyx. Grabe, natikman natin kanina, no?
Katarga.
Yan, mga ka-onyx, hitik na hitik sa talaba yun, no? Grabe. Wow.
Taba na. Tumataba.
Pero ito, wala rin mga may-ari niyan.
Meron ito. Meron. Basta yung dito sa kabila, meron. Pag sa kabila, wala. Walang laman.
Pero yan, wala nang laman yung mga talaba na yan.
Meron?
Maninipis. Uy! Nahulog. Nahuhulog. Kaya mga ka-onyx, no? Meron din mga lambat dito. Ayun, oh, kita nyo, no?
Paano sir makikita pala? Kung mapapanood ko halimbawa.
Yan. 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 Dito tayo dadaan, mga ka-onyx, sa Makipot. Kasya ba tayo dyan, tay? Wow. Ayan, si Tatay Sison po, no, mula pagkabata pa. So, nangunguha na siya ng mga mga yamang uh, da, yamang yamang seafoods. Yan, grabe mga ka-onyx, oh. Kita niyo yung mga ano na yan, oh, talaba, oh. Grabe, oh. Punong-puno ng talaba, no? Hitik na hitik sa talaba. Grabe, oh. Yan.
Oh, kita nyo yan. Wow. Ang sarap talaga mamuhay dito mga ka-Onyx, no? Ito pang isa, oh. Sobrang daming talaba ng puno niya. Kita nyo yan, no? Ang dami ng harvest. Tahong!
Taliing, talaba.
Taliing pala, mga ka-Onyx. Wow! Grabe talaga namang yan, no? Wow! Punong-puno. Hitik na hitik sa talaba. Grabe. So yan, mga ka-Onyx, no? Kasya ba tayo dito, tay?
Eh, sige, sumabit di, hindi, hindi marunong managawa.
Kasya nga tayo rito, no? Yan. Kasya, yung talaba mga ka-Onyx, no? Dami. Grabe. Ayan mga ka-Onyx, no? Iniikot natin itong uh, river dito sa Baruyan, no? Kasama natin si Tatay Siko. Grabe, ang dami natin experience, no? Parang first time ko yata nakakain ng tamilok na pagkakuha pa lang, no? Sa may kahoy, no? Kakainin siya ng fresh. Mas masarap pala yun mga ka-Onyx. Grabe. Sobrang nilamnam at manamis-namis siya. Grabe experience natin dito. Sana nag-enjoy kayo at maraming natutunan. At ganda rito mga ka-Onyx. Tignan niyo yung paligid. Wow, no? Hindi ito lawa, no? Ilog ito. Ilog ito mga ka-Onyx, no?
Dagat, ang mukha na.
Tapos bukana siya ng dagat. Kaya ang tubig rito, brackish water, no? Pinaghalong tabang at alat. Yan. Grabe, sarap dito mga ka-Onyx. Woo! So makikita natin sa harapan natin, no? Merong, ah, uh, yan, no? Meron tayong uh, nagpipiknik din yata rito mga ka-Onyx, no? Ayun, no? Sarap ng uh, ginagawa nila, no? Andito rin lang sila sa bahay, sa may lambat, gaya nung pinanggalingan natin doon. Iniwan natin ang mahal na reyna doon, no? Meron din dito, no? Isang grupo rin, ayan, no, mga ka-Onyx, oh. Wow! Relax na relax. Grabe. Aw. Kakilala. Kakilala. Ay! Kala ko. <laughs> Pabalik na pala kami, mga. <laughs> Akala ko pa naman, ibang tao. Yung pala, pabalik na pala kami. <laughs> Ito na pala yung mga kasama natin mga ka-Onyx na ang mahal na Reyna at <laughs> sila ate siya, sila Kuya Mac. Ayan, pabalik na pala kami. Okay. Nag-enjoy tayo mga ka-Onyx, sobra. Grabe. Nag-enjoy kami. Tayo, sana nag-enjoy din kayo mga ka-Onyx, no? Ayan mga ka-Onyx, no? Nandito na kami ni Tatay. Yung mga huli. Huli, no? Mga kuhaw, ang dami. Wow. Eto.
Yan, tagal pa nga.
Talaga namang talaga namang napakayaman sa seafoods ng uh, Baruyan River, ano? Sobra, mag-enjoy talaga tayo rito.
Video. Akit ka, sir.
Yan mga ka-Onyx, no? Mag-lunch muna tayo ng mga seafoods na pinanguha at pinabili natin dito. Yan, ito, no? Share na kami dyan ng mahal na rin. At yung ibang mga seafoods pagkain, ayun pa, no, binabalatan ni Kuya Mac naman yung ating talaba na fresh, no? Wala nang kilaw-kilaw yung mga ka-Onyx. Diretso na yung kakainin natin, ano? Nagbabalat siya ng, uh, nagbubukas siya ng mga talaba doon. Saka ito, meron pa mga, yan, yung mga baon namin dito mga ka-Onyx. So, let's go, no? Tara, kain muna tayo. Ano, mga ka-Onyx, no? May nakuha na naman si Tatay si Tondon, ano?
Baro yan. Yun ang Baruyan talaga.
Yun yung baroy daw na ano, no? Diyan ang galing yung uh, Barangay Baruyan na pangalan.
Kaya pangalan.
Yung shell na yun, ano, yung baroy, no? Tingnan natin, no? Yun. Yan, iluluto natin yung mga ka-Onyx, no? Pinaluto na rin ni Tatay Siton yung mga nakuha niyang baroy na shells.
Hindi, tataliin.
Doon lang, oh. Doon lang siya nanguha mga ka-Onyx, no? Doon lang. Doon. Yan. Yun na, oh. Wow.
Hindi, lahat makayan. Lahat ng laro ko matali, matikman niya taliin. Para malaman ko alin ang masarap.
Wow. Oh, baroy, no?
Kung
Tsaka taliing, matitikman natin mga ka-Onyx yung hinarvest natin kanina, no? Yan mga ka-Onyx, no? Luto na agad yung ating mga shells. Wow, ang sarap nito. Grabe. Tinikman na namin, ano, ang sarap ng shells dito, no? Talagang malasa siya, no? Kasi dito lang galing sa sa ilog na to, no? So, uh, alat na bang yung tubig dito. Kaya yung shell, wala nang asin yung mga ka-Onyx. Natural na alat na yung nagpapaalat sa kanya. Sarap, grabe. Napakalinamnam. At sariwang-sariwa, syempre. Mm.
Kayo po, kain po kayo.
Yan mga ka-Onyx, no? Si Tatay Siton sumisid para tumingin ng baroy, no? Dito sa gitna. So, tignan natin. Marami raw kasi mga baroy na shells dito, no? Yan. So, hintayin natin siyang lumutang mamaya, no? Dahil dito mga ka-Onyx, no? Marami daw talaga nakukuhang mga isda rito. Ayun!
wala laman.
<laughs>
Ah, laman.
Ayun, sumisid si, si tatay. Wala raw masyadong baroy ngayon, ano?
Tapos na.
Naubos na raw.
So yun mga ka-Onyx, no, mga lampas tao rin ang tubig rito, no.
Lalim na.
Malalim na.
Babae.
Ano na yan, twelve feet na yan, Tay? May mga twelve feet na yung lalim ng tubig. Kanina mga ka-Onyx, no, hanggang dibdib lang yung tubig na yan, ano. Pero ngayon tumaas na, nag-high tide na, kaya halos twelve feet na.
Wala ka naman nakapit na eh.
Yun, sumisid ulit si tatay, ano. Tignan natin kung may makukuha siya ngayon pag bitaw niya. Yun. May mga nakuha siya. Anong shell po yan?
Paro.
Yun, ang dami.
Dalawa. Dalawa.
So, marami siya nakuhang baroy, no?
Ito, tulak tayo ng dalawa.
Yun.
Doon sila sa
Sanay na sanay rin pala magsagwan si Kuya Mac, eh, oh. Parang taga-Baruyan din, eh. Yan po, no? Sumisid sila ng baroy doon. Doon lang yung bangka para mayroong mapaglagyan agad ng sinisid na baroy. Ayun, oh, daming shells na nakuha, oh. Grabe. Tik na hitik mga ka-Onyx, oh. Wow. Kita nyo yun. Yan. Yun. Okay. Yun. Ayan mga ka-Onyx, no. Kita natin, no, yun, no. Yung uh, panguha nilang basket, no. Meron silang mga kuhang baroy. Ayun, no.
Kaya hindi na nangunguha.
Kahit paano, ayun, oh. Wow.
Ay, hindi. Dito lang.
Yan. Yan mga ka-Onyx, no. Yun, may nahuli po. Patingin yung huli. May nakuha.
Bakit sa lambaw?
Wow, yun, oh. Nakuha, oh. Lapad.
Halaan.
Halaan, yan yung kapis.
Kapis.
Yun.
Litog.
So, yan yung kapis, no, mga ka-Onyx. Marami din nakukuha rito yung ginagamit sa bintana. Yun. Yan.
Yun.
So, ayan po, no. May mga alimangong huli rito, no. Hindi lang siya ganun kalakihan. Ayan, no. Yan. Yan. So, merong mga alimangong nakuha din, ano. Sa kanilang, anong tawag yan? Patibong? Patib. Pinintol. Yun.
Yun, oh. Yun. Wow. Ang laki. Grabe lapad no, no? Yung nahuling yun. Yan mga ka-Onyx, no? Pasasampulan sa atin nila ng ihaw. Oh, grabe naman sa lapad yun. Ang kapis na yan. Oh, sobra. So makikita natin yung mga ka-Onyx, iihawin lang natin, ano, and then pagbiyak, malalaman natin kung ano ng itsura at titikman natin kung anong lasa siya, no? Ayan mga ka-Onyx, ihawin lang natin sandali ah. Tapos tignan natin kung ano itong laman nito at tignan natin kung anong lasa.
Luto lang ito, laki niyan.
Wow! So meron tayong dalang lutuan dito eh, yung butane ang gamit, ano, ayan, no? Pang camping siya, pang mga picnic, pwede siyang handy. Yan, kumakatas na, malapit na maluto. Yan, umuusok na siya mga ka-Onyx.
Natulo eh, sabaw.
So ayan, oh, tumutulo na yung sabaw, oh.
Iniinitan.
Malapit na siyang bumuka. Ayan, oh. Panay ang tulo ng sabaw niya, oh. Wow.
Naman niya.
Ayan, oh, unti-unti na siyang bumubuka, no.
Nung bagong taon, kalahating sako niluto ko niyan eh, kinalderita.
Yan. Grabe. Kinaldereta nyo, tay?
Kalahating sako.
Kalahating sakong ganyan. Anong lasa? Masarap.
Ay, masarap. Ay, merino yun. Parang kambing.
Oh.
Talo pa, ang sampay ng kambing yung uh, kaldereta.
Wow. Kinakaldereta pala yan mga ka-Onyx, no? Yan, babaligtarin lang natin, ano? Yan.
Kapal ang balat eh. Yan.
Yun. Wow. Halos kasing laki na rin siya ng mga lutuan, eh, no? Tignan nyo.
<laughs> Parang taklob na eh.
Sa lapad niyan, eh.
Parang taklob na.
Oo.
Hindi ng plato.
Parang plato na kalaki, no?
<laughs>
Oh, malalaman natin kung anong itsura niya, no? At kung ano ang lasa niya. So, fresh from uh, Baruyan River.
Oo, kalamansi.
Kakukuha lang, kaaahon lang, inihaw agad natin, ano? Ayan po, ano? Naamoy na natin yung bango niya, oh. Yun, bumuka na.
Ah. <laughs> Nalalakak na.
Ngumanga.
Ang sawsawan niya na yun, kalamansi.
Oh, baka meron pang perlas yan mga ka-Onyx sa loob, ano?
Alam, maski wala sa usawa niya, malasa na yan.
Mabubusog na tayo, meron pang perlas tayong makukuha. Ayan, bumuka na, oh. Amoy na amoy na.
Hmm.
Loob.
Yun, binalik yun. Kita na natin yung laman mga ka-onyx. So, ayan, oh. Yun.
Ang
Kita nyo yun, oh.
Pulang-pula eh. Ah, mga rintuwing.
Sarap nun.
Ang laki.
Nakabuka na, no? Parang ang pinakakaldero niya, yung kanyang shell na mismo, no? Parang doon na siya niluluto sa, sa pinaka-shell niya. Ayan po, no? Naaamoy na natin yung bango ng uh, shell na to, no? Nitong kapis na to, no? Ayan, no? Kumukulo siya mismo sa loob niya, no? Nakita niyo ba? Saka dilaw na dilaw siya, oh, yung kanyang shell, no? Wow! Fresh na fresh to, mga ka-onyx, ano? Mmm, bango! Yun! Wow! Grabe!
Ang laki.
Whew!
Kahit bigyan mo ng ano, kalamansi.
Yun, kalamansi. Wow! Grabe, pinigyan natin ng kalamansi, ano? Tapos, yun.
Tsara.
Ayos. Sarap nito. Natin. No, mga ka-onyx, no, pinatikim nila tayo, no, ng uh, yung Capiz shell, no. So nilagyan, inihaw na siya, nilagyan ng kalamansi. So pinapatikim sa atin, no. Yan, no. Wow. Kasi natin to kalamansi na to, and then tikman natin siya, no, kung gaano kasarap.
Kaya natin ate.
Ah, hahatiin pa ba to?
Ah, bumual tayo dyan.
So hatiin natin mga ka-onyx, no. Ano ba to?
Malaki nga siya.
Ah, meron siyang ano sa loob.
Hipon.
May hipon, kinain niya. Hipon ba to?
Hipon. Hipon yan, sir.
Ah, hipon, no? Kinain niya sa loob, no? Ayan, no? So, hiwain natin. Baka mabulunan tayo mga ka-onyx, eh. Ayan, pahiwa naman. Ayan. Okay. Okay. Ayan. Okay na. Okay na. Kainin na natin mga ka-onyx. Makintab talaga siya, no, mga ka-onyx. Tikman natin. Sarap niya. Parang isda din. Na sariwang isda na inihaw. Ang lasa niya. Tapos may kalamansi siya.
Tapa, sobra pa yun.
Ubusin na natin to. Mmm, grabe.
Kasi, mahal din sir yun dito pagka yan ang in-order.
No, sabi dito ni Kuya Sito, no, mahal pala ito pagka dito in-order, no.
Yan. First class na eh. Yung kung sa yung mga mayor, yung mga bisita, yung mga
Sarap niya. Hindi ko maipaliwanag.